Ngayong araw nga pala mga kuns ay nag-swimming kami at nagpadulas-dulas ako diyan sa lugar na yan. Nagpa-dive-dive na rin ako mga kuns at nagpatalon-talon sa lugar na ito. Kaya't panoorin natin, tara! So what's up mga kuns? Ngayong araw nga pala ay pupunta kami sa resort dito sa Balanga City, Bataan. Let's go! Yun nga palang nasa unahan namin kotse mga kuns ay kasama namin sila Tito Jimmy at Tita Bibi. Napayoyo nga pala tayo dito mga kuns dahil napakakulit talaga ng mga kasama namin. Tapat nga pala ng Vista Mall yung pupuntahan namin. Ang pangalan nito ay La Vista. So resort ito ng Vista Mall.
Wow.
Let's go! Bago nga pala kami pupasok mga kuns ay hinarang muna kami ng guard dahil tinatanong kung sino yung aming mga kasama. May backer nga pala kami sa loob mga kuns kaya't madali lang kami nakapasok dito sa La Vista.
Sama.
Habang nagpa-parking nga pala si Tito Jimmy dito ay pinidyohan ko muna yung harapan ng La Vista Balanga. So naglaro muna sila dito at maya maya ay tinawag na kami para suotan kami ng bracelet.
Natural naman sa lahat ng resort mga kuns ay hindi ka makakapasok pag wala ka nito. Kaya napakahalaga nito mga kuns.
Pagkatapos nga pala kami suotan ng bracelet ni Nanang ay nagpunta muna kami sa kotse para ibaba lahat ng aming mga dala.
Tinulungan na nga pala namin si Tito Jimmy dito maglagay sa cart ng mga gamit namin para mapadali yung aming pagpasok.
Maya ko nga pala ipapakita sa inyo mga kuns kung ano yung mga dala namin pagkain. Sobrang dami at mabubusog kami tiyak sa araw na ito.
Pagkapasok nga pala namin dito mga kuns ay babati muna daw sila.
Merry Christmas! Merry Christmas mga kakuns! So what's up mga kakuns? Nandito kami ngayon sa La Vista, Balanga, Bataan. Let's go! Yan, magsiswimming kami dahil nagtatago kami sa mga inaanak namin. Mga inaanak, sa, sa New Year na tayo magkita-kita. Let's go!
Katapos ko nga pala mag-video mga Kuns ay nagparingas muna ako dito para lutuin yung aming special. Alam ko naman mga Kuns na alam nyo kung ano yung specialty natin, kaya let's go. Yan nga pala mga Kuns ang Kuns Inihaw.
Go.
Yan yung lempo namin sa araw. Meron nga rin pala kami mga Kuns ng Kuns Fillet.
Araw na ito.
Yan. Let's go. At pagkatapos ko nga pala magluto mga Kuns ay meron na kaming pagkain.
At
Kaya iyan yung mga pagkain namin. Tara't panoorin nyo.
Ano kamo yung may expired na? Yung cheese?
Cheese.
Kaya magkano nila nabili?
Ha? twenty-eight.
Oh, talaga.
So ayan mga Kuns. Oh, ayan. Yung slide oh. Sobrang taas. Tapos paikot pa. Sa dalawa. Ayan si Emiel. Emiel, shout out.
Shout out.
So malalim yan mga Kuns.
Kaya may kayabangan to.
So ayan yung wave pool. Yan yung wave pool. Kakagulo sila doon kasi may wave nga. Sobrang ganda dito mga Kuns. Di na nga pala ako nakapaghintay dito mga Kuns. Sa sobrang init kahit Pasko ay tumalon na ako dahil sobrang init. Kung makikita nyo nga pala mga Kuns ay ina-enjoy ko yung bawat moment sa buhay namin dito sa Bataan dahil first time ko nga nakapunta dito at first time ko na-experience. Dito nga pala namin sinelebrate yung Christmas mga Kuns at ayan si Drake tumalon na rin dahil sobrang init nga.
Yung lugar na ito.
Kaya shoutout ulit kay Drake at kay Emiel na kasama ko rito.
Dito. Ito.
Katapos nga pala namin mag-swimming at mag-dive dito at magtatalon mga Kuns ay nag-wave muna kami.
Tuwan-tuwa yung bata. Go. <laughs> Huwag mong pigilan. Boo.
Bagal.
Mabagal, bilisan mo.
Yun o. Hindi, kaya lang oh.
Boo.
So ayan mga Kuns, si baby naman yung mag-i-slide. Tiyak na malakas yung impact na rin pagbagsak. So panoorin natin. Ayan na, one, two, three, bag!
Picture. Isa pa, wait.
Go!
One, two, three, go! Lala, tinayuan na.
So what's up mga Kuns? So time check, alas sais na at madilim na rin dito sa resort. So pauwi na kami. Let's go! Bye-bye!